Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Pabor ang isang eksperto sa isinagawang Multilateral Maritime Cooperative Activity ng Pilipinas, Amerika, Australia at Japan sa West Philippine Sea kamakailan. Ayon kay Tokyo International University Associate Professor for International Studies at Pacific Forum International Director Jeffrey Ordaniel, dapat nga'y dalasan pa ang ganitong mga aktibidad kasama ang iba pang mga kaalyadong bansa sa harap na rin ng anyay gray zone coercion na ginagawa ng China. Dagdag pa ni Ordaniel, malaki ang maitutulong ng ginanap na Trilateral Summit sa pagitan ng Pilipinas, US at Japan, lalo na sa usapin sa West Philippine Sea.
We maintain our presence and effective jurisdiction sa mga areas na ito kahit na may mga ganong mga activities ang China. In other words, di tayo mapasuko by default dahil nagkulang sa barko or nagkulang sa fuel or nagkulang sa resolve. So I think more maritime cooperative activities like what happened recently should be done with the United States and our other important partners like Japan and Australia.
Nagdeklara na ng state of calamity ang munisipyo ng San Vicente sa Palawan dahil sa nararanasang tagtuyot. Ayon sa Provincial Agriculture Office ng Palawan, 100% ng mga palayan ang napinsala na may lawak na mahigit 1,000 ektarya. Higit 100 milyong piso rin ang tinatayang halaga ng nasira at halos 1,500 magsasaka ang apektado. Sa 23 munisipalidad naman ng Palawan, 10 bayan ang nagsumite ng damage report sa Provincial Agriculture Department. 5,000 ektarya ng palayan ang nasira sa 11 bayan pa lang ng lalawigan. At base sa farm gate value ay pumapalo na sa lagpas 400 milyong piso ang halaga ng pinsala. Sinisiguro naman ng provincial government ng Palawan ang suporta sa mga apektadong magsasaka. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!